Magandang tanghali po mga kalaki, alas onse na po ng umaga ng July six. Ayan po, ito po ang pangmalakasan nating mga numero ng mga pang-jackpot. Ano po, mga six digit lucky numbers po na ibibigay po natin para po sa mga lucky followers na kanan-, kanina pa po nag-aabang ngayon pong tanghalian mga kalaki. Nag-lunch na ba kayo? Kung hindi pa po kayo nagla-lunch mga kalaki, abay, tutok-tutok na po rito habang nagla-lunch naman yung iba, habang, ah, nagluluto yung iba, kung ano mang ginagawa nyo dyan. Buksan nyo na po ang cellphone nyo mga kalaki, lalo na yung mga tumatambay lang dyan. Ano po, makakakuha kayo ng mga tips at mga codes sa mga lucky numbers na pwede nyo pong tayaan dito po sa amin. Ito na po mga kalaki ang mga ibibigay natin ng mga lucky numbers. Aalagaan nyo po ito ng three days bago nyo po palitan o bitawan. Kaya kung ready ka na, sabay-sabay na po tayo. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? At ito po mga kalaki ang una natin ibibigay, ang ten digit lucky numbers abroad. Ang ten digit lucky numbers mo ay number twenty-three, number thirty-seven, number seventeen, number fifty-four, number fifty-nine, number forty-eight, number forty-two, number sixteen, number five, at number forty-five. At ito naman po mga kalaki ang eight digit lucky numbers abroad. Ang eight digit lucky numbers mo ay number thirty-seven, number sixteen, number twenty-four, number twenty-eight, number twenty, number nine, number twelve, at number fifteen. At ito rin po mga kalaki ang seven digit lucky numbers. Ah, pwede pa rin po ito sa abroad mga kalaki, ha? Abroad pa rin po ito. seven digit lucky numbers, kunin mo na mga kalaki. Number eighteen, number thirty-four, number thirty-six, number sixteen, number twenty, number eleven, at number five. At ito rin po ang six digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five, kunin mo na. Number ten, number fourteen, number twenty-three, number twenty, number twenty, number eight, at number two. At ito rin po mga kalaki ang six digit lucky number zero to nine. Ang six digit lucky number zero to nine mo ay number five, number one, number one, number three, number seven, at number two. At syempre po mga kalaki, ito po ang pinakalas, ang five digit lucky numbers para po sa mga tumataya dyan sa abroad, kunin mo na. Number sixteen, number twenty-six, number thirty-six, number eighteen, at number thirty-two. Okay mga kalaki, yan po mga lucky numbers natin abroad. Ah, bago ko po ibigay ang mga lucky numbers Pilipinas sa mga Lotto Pilipinas, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po kami sa Facebook para po makatanggap kayo ng mga lucky numbers araw-araw. Ha. Ingat po kayo sa mga pinapollow niyo. Madami pong fake account dyan na ginagaya po ako. Madali lang po kaming mahanap. Ito po mismo ang gamit ko ngayon, Red Parunquin, na merong one hundred one thousand followers na po mga kalaki. Ayan po ang mga uh, account po natin. Nakasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin, na merong seventeen thousand followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po na Red Parunquin na merong four hundred forty-two thousand followers mga kalaki. Yan po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po. Padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad po dyan sa messenger nyo. Tandaan niyo po mga kalaki, basta naka-follow, may lucky numbers ka. Ang lucky numbers po namin, inaalagaan po ito ng three days bago po palitan. At ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation lang po ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National Jueteng. Sagot ko po yan. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo pag sumali ka. Malay mo naman dito pala ang swerte mo. Malay mo kami pala ang magpapanalo sa isa tagal mong hindi nananalo. Kaya lipat na, subukan na ang private consultation. Sa mga interesado po, message na po kayo sa messenger ko muna. Make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po yung mga gumagaya po sa atin mga kalaki. At sa mga sasali po ngayong araw na to, bibigyan ko po kayo ng discount para po makasali agad kayo at member po kayo ng three months ng uh, July, August at September. Okay mga kalaki, tutok-tutok na po rito. Ibibigay ko na po ang six-digit lucky numbers, Lotto Pilipinas, six forty-two. Ito na po mga kalaki. Number twenty-one, number thirty-seven, number eighteen, number twenty-three, number thirty, at number twenty-four. At ito rin po ang six forty-five, number fifteen, number twenty-six, number twenty, number fourteen, number five, at number twenty-four. Ayan po mga kalaki. At syempre po, isunod na po natin ang number six fifty, uh, six forty-nine, six-digit lucky numbers. Ito na po. Number thirty-eight, number forty-two, number forty-five, number fourteen, number eight, at number twenty-seven. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang six-digit lucky numbers, six fifty, uh, six fifty-eight mga kalaki. Ito na po ang mga lucky numbers natin. Naku po, tataya ako rito mamaya-maya mga kalaki ng six fifty-eight dahil yun po ang gusto kong tayaan ngayon. Pero iinom muna ako at nauuhaw na ako. Ayan. Ang six fifty-eight six-digit lucky numbers, kunin mo na mga listahan mo. Ito na po, number ten, number thirty-five, number forty-one, number forty-eight, number forty-three, number twenty-two. At yan po mga kalaki ang mga lucky numbers natin na six-digit lucky numbers Lotto Pilipinas. Pwede nyo po yan tayaan at alagaan nyo po ng three days. Pwede nyo po yan mga kalaki na uh, abroad at Pilipinas sa mga lucky numbers namin, pwede po mga kalaki. Okay, at syempre po bago po tayo magtapos, may mga nagpapa-shoutout po rito mga kalaki. I-shoutout po natin sa, ayan, mga taga San Jose, Nueva Ecija po. I-shoutout po natin si, syempre, si J R Molina. Ayan, siya shoutout natin yan, no? At sa shoutout din natin si Jesse Santiago. Si Jess Santiago. Yan po yung mga ano, mga lucky followers natin na lagi pong nanonood dyan. At syempre po mahilig pong tumaya ng mga, ng mga jueteng yung mga yan. Uh, bibigyan po natin sila ng mga lucky numbers. At syempre po para po sa mga jeepney drivers naman po, diyan naman po sa bayan ng uh, Candaba, Pampanga. Ayan po sa mga driver po dyan, saludo po ako sa inyo. Maraming maraming salamat po dyan kila Kuya Renato at kila Kuya Kaloy. Shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagtutok. Humihingi po sila ng three digit lucky numbers at two digit lucky numbers po sa jueteng. Bibigyan ko po kayo dahil nagpa-shoutout po kayo, nag-comment. Kaya mga kalaki, kung gusto mong ma-shoutout, ma-comment, message na po kayo sa messenger ko. At pag nabasa ko yan, may shoutout ka na, may lucky numbers ka pa. Good luck mga kalaki. Tayaan nyo na po yan. Mag-lunch na po tayo ngayon. Nako, nakakagutom na. Ano ba ang lunch nyo ngayon? Gusto kong ulam yung ano, uh, paksiw na galunggong tapos uh, may pritong galunggong din, yung combine yung dalawa na yun. Tapos sausawan yung bagoong na, na may siling green. Ako, sarap. Kain na tayo.